Wala akong inahas, wala akong nilandi, wala akong inagaw. Malinaw? Screen record nyo, pwede nyo balikan. Wala akong inahas, wala akong nilandi, wala akong inagaw. Malinaw? Screen record nyo, pwede nyo balikan. Playback nyo. Kasi wala talaga akong inagaw. At kung ano ang nakikita nyo sa amin ni Seth on cam, ginagawa lang namin ang trabaho namin. At saka kasi, yung pagpunta niya sa bahay, um, yun ay para humingi ng tawad. Kasi alam niya, alam nila ni Blythe, actually wala akong, wala akong kasalanan. Pumunta sila dun sa bahay para humingi ng sorry. But si Blythe ay hindi sumama. She was invited, pero hindi siya sumama. Kaya, nagulat ako kasi, bakit ako yung masama? Bakit ako na nga yung nadamay? Ako pa yung naging, yung naging masama sa kwento. Pumunta si Seth doon para humingi ng tawad. He invited Blythe, pero hindi siya sumama. And then the next thing I know is, ako na yung pinagpipiestahan sa, sa social media. Alam niya na hihingi ng sorry si Seth. And yet, ganun yung ginawa niya. Wala kayong narinig sa akin at all. Nanahimik ako, not because tama lahat ng sinasabi niyo sa akin, nila. Nanahimik ako kasi akala ko mas magiging maayos kung tatahimik ako at kung wala kayong maririnig sa akin. Ayokong dumagdag pa. Ayokong dumagdag pa sa gulong nangyayari nun. Pero kasi na-realize ko na the more na nananahimik ako, parang mas lalo lang lumalala. Mas lalo lang lumalala yung nangyayari. And I think it's time na rin naman kasi for me to speak up. And I know na ang dami nagsasabi dyan sa inyo na um, duwag ako, gusto ko lang matawag na unbothered queen. No.
Hindi ako nanahimik because gusto ko matawag ng gano'n. Nanahimik ako kasi ayokong dumagdag sa gulo pa na nangyayari noon. Hanggang ngayon, tagal ko nanahimik, alam niyo yan, hindi ako mapagpatol. At hindi naman ako talaga papatol because lahat ng sinasabi niyo ay hindi totoo. But
Hi, Tita. Hello um, sa family ni Francine. Unang-una, walang inagaw si Chin. Walang nang agaw. Okay? Ako, alam to ni Tita, ako ang nagsabi kay Tita, ako ang nagsumbong kay Tita kung ano ang nangyari. Kung ano dapat matrigger.
hindi, pero kasi squad naman tayo that time. Lahat tayo friends. That's why tinawag tayong squad, right?
Yeah. Pero, pero kasi makikitid yung utak ng iba eh. Makikitid kasi yung utak ng iba eh.
Ano gusto?
So, yun. Lilinawin ko lang ha. Guys, ito mukha ko. Ayan oh. Seth Fedelin po. Walang inagaw si Francine. Okay? At hindi na ako magsasalita pa ng marami dahil lang.
Gusto lang po namin klaruhin, lalong-lalo ako.
<laughs> Gusto lang namin klaruhin.
At huwag niyong dinadamay yung family ko, lalo ang mga bata.
Wala. Yep. Wag, wag niyo po idamay mga kapatid ni Chin. Pag pinagdadamay niyo talaga, magiging. <laughs> Talaga, talaga.
Sinipon naman ako.
Yung etibac, dadalhin ko sa tapat ng bahay niyo.
So sana naman po, malinaw na sa inyong lahat. Napaka...
Ako, nandito lang ako. Nagsabi ako kung pwede ako magsalita, tinanggap ni Francine, sinabi ko na walang inagaw si Chin. Andito ako para sa kaibigan ko, okay? Hindi kami nandito para magpasikat kami o sumakay sa mga issue na yun. Wala kaming pakialam. Wala kaming pakialam. Andito ako para linisin ang pangalan ng kaibigan ko, ang pamilya na tumanggap sa akin, sa ikalawang pagkakataon ho, kung alam nyo lang. Andito ako para sa kaibigan ko.
And thank you.
At, at siguro, this time, talagang may marinig lang ako talaga.
Ano gagawin?
<laughs>
Ano gagawin?
Hindi. Basta yun po. Guys, magmahala na, magpapasko na, magbago-bago na, ano na.
Tama naman. Ang tagal niya.
Ako, nandito lang ako. Nagsabi ako kung pwede ako magsalita, tinanggap ni Francine, sinabi ko na walang inagaw si Chin. Andito ako para sa kaibigan ko, okay? Hindi kami nandito para magpasikat kami o sumakay sa mga issue na yun. Wala kaming pakialam. Wala kaming pakialam. Andito ako para linisin ang pangalan ng kaibigan ko, ang pamilya na tumanggap sa akin, sa ikalawang pagkakataon ho, kung alam nyo lang.
Andito ako para sa kaibigan ko.
And thank you.
At, at siguro, this time, talagang may marinig lang ako talaga.
Ano gagawin?
<laughs>
Ano gagawin?
Hindi. Basta yun po. Guys, magmahala na, magpapasko na, magbago-bago na, ano na.
Tama naman.